Hello viewers, greetings small, welcome to my another video. This is Aecyshya. So ito na yung hinihintay nyo mga ating step by step tutorial. Ano ang gagawin for Pakistan Visa Application? First of all, tanungin nyo muna ang mga sarili ninyo. Karapat-dapat bang puntahan o bisitahin ang Pakistan ninyong boyfriend? Ano meron siya? O, ipalagay lang natin na pumayag or gusto ng pamilya ng lalaki na i-meet ka personally. Pero dahan-dahan mga ating ha, hindi mo pa kilala ang lalaki. Kasi gusto nilang i-meet ka personally, baka illusion ka lang through online or totoo ka ba? Ang traveler, ikaw, Filipina, kasi inaanyayahan kang pumunta dito sa Pakistan. So, kailangan teamwork, okay? Para yung mga ideas, techniques, may share ba? Malay mo, meron siyang alam na wala ka. Di ba? Teamwork ang tinatawag. So, kung ready ka na, kailangan mo ring asikasuhin yung mga papeles at document na ipapasa sa embassy. So, una, ano ang gagawin natin? Number one yan ha, sa steps. Okay, gather the information sa dalawang embassy. Pakistan Embassy in the Philippines at dito sa Philippine Embassy in Islamabad, Pakistan. Baka magtataka kayo ha, dalawa yung embassy na sinasabi ko. Kasi may gagawin si sponsor, okay? Hindi lang ikaw ang mag-asikaso ng papeles. Dalawa kayo, kaya sinabi ko, teamwork, okay? Teamwork, okay? Anong gagawin sa Pakistan Embassy website? Natural, gather the information. Titignan ano ang requirements na kailangan. Ano ang list of requirements para sa visa. Kailangan mo intindihin at unawain kung ano yung mga papeles na ipapasa or i-compile para magkaroon ka ng visa papuntang Pakistan. Kasi online to, kailangan lahat ng mga papeles naka-photoscan. Ayan mga ating, katulad ng passport, valid I D mo, yung itinerary ticket mo, yung Mga any supporting documents naka-photoscan yan mga ateng kasi online application. So, kailangan din yung debit card. Pero online application to, kailangan ni sponsor tumulong. Di pwedeng siya na lang ang mag-process through online, pero ibigay yung Gmail mo sa kung sino yung mag-process dito <laughs> through online para madali kasi kailangan ng debit card. Ang ano, pag-process ng visa through online, ano yan ah, by laptop or computer, at ang pagbayad is debit card. So, yun na, number one. Philippine Embassy in Pakistan, dito sa, ano ha, Islamabad, kailangan ding i-gather ni ano, sponsor yung mga information, titignan niya ang visa. Okay? Kasi siya yung sponsor, bisitahin niya ang website. Nandun yung mga forms na kailangang ibigay sa'yo. Okay? Kahit hindi man siya ang main applicant, at least alam niya ang mga procedure doon sa embassy. Okay? Hindi pwedeng ikaw yung applicant, ikaw lang talaga mag-asikaso, no? But, kailangan niyang alamin yung ano yung mga sinusulat doon sa Pakistan Embassy sa Pilipinas at dito. Okay? Ganun ka rin applicant para madali yung pag-asikaso ng document. So, alam niya na ang, nabasa niya na noon, na-research niya na ang Philippine Embassy in Islamabad, Pakistan. Ang sponsor ang mag-process ng affidavit of support. Ito ay hinahanap sa immigration o ano, at the airport. So, kailangan ng sponsor na asikasuhin niyo ang affidavit of support dito sa Pakistan. Pero bago siya pupunta ng Philippine Embassy dito sa Pakistan, kailangan niya mag-book ng appointment to process the affidavit of support. Okay? Paano siya maggagawa ng appointment letter? De, mag-email siya sa ano natin, Philippine Embassy website. Siya na ang mag-email. So, bago siya pupunta doon, kailangan niya yung passport niya with copy, C N I C and copy, mga bank details niya, proof of financial capability ba, or any, at kailangan din bitbitin ang police clearance. Okay? Baka ang naging kausap mo sa online is may problema dito, lagot. Okay? Kailangan niya bitbitin ang police clearance. Okay, tapos na sa Philippine Embassy, ito, punta natin yung website ng Philippine Embassy dito sa Islamabad, Pakistan, ha? Official website ng Philippine Embassy. So, punta tayo dito sa forms. Ha? Sundan nyo lang ako. Punta tayo sa forms. Tapos ito, lalabas si consular forms. Scroll up. Punta tayo sa Notarial and Legalization Forms. Letter H, ang Affidavit of Support. Okay? So, this is the form na ibibigay sa mga sponsor na gusto magbigay sa mga girlfriend o kung sino mga inaanyayahan pupunta dito sa Pakistan. So, ito yung papel na ipapadala sa inyo na ipakita sa immigration officer. Okay, ito yung affidavit of support. Ito yung form ha, mga ating. So, ipapadala to sa inyo original. Ito ah. Original. Kailangan, kung isa lang ang papel, dapat picturean niya or i-copy niya. At mag-ano siya, mag-iwan siya ng isang copy lang. Ang original ipapadala sa iyo. So, ito yung affidavit of support form na ibibigay at ipadala sa inyong mga girlfriend. So, dito ay pangalan niya, Pakistani citizen, tapos legal of legal age, holder passport, yung passport number, and presently residing at kung saan yung address niya dito sa Pakistan. After having been duly sworn to in accordance with the law, do hereby depose and say that I am presently working as a or an. Kung walang trabaho pero may income siya, gamitin niya yon. Halimbawa, online earning, di, di ba, online earning yung pera na galing sa money transfer, ang papel na yon ipa, ano lang, ipa-authenticate niya na monthly may earning siya na malaki. Okay, kung wala siyang trabaho, Adi, wala din ang affidavit of support. Okay. So that I would like to invite my friends or sino man dyan. Ito, dami ah. And then, Filipino National of Legal Age, presently residing address mo dito mga teng. To come and visit in Pakistan. Dito ang lugar. Pati siguro address. Ay, hindi na. Pakistan lang dito. Dito, dito yung address. Tapos, that I will take full responsibility for his and her expenses, subsistence, and accommodation throughout the duration of his and her stay. Ensure that she or he will not become a public charge while on travel. That I am executing this affidavit for whatever legal purposes, whatever legal purpose it may serve. Okay. And witness whereof I hereby fix my signature this, this, add. Kung kailan to na process, yon ang address niya, ang ano niya, date, year, and month. Tapos dito, magkano bayad. Siguro dito yung mga personnel mag, ano, maglalagay. Stamp yan at ipapadala sa inyo mga ateng. So, para may meron kayong ipakita sa ano, immigration officer. Ito lang ang hahanapin niya, affidavit of support at if it, mas maganda yung ano, yung invitation letter na meron kayo para kung hindi man siya kontento sa affidavit of support, at least merong invitation letter. So, hintayin niyo to ang affidavit of support bago kayo mag-process ng visa ninyo. Dapat nasa kamay niyo na to bago kayo mag-process ng visa. Ang number two na steps ay titignan or alamin yung policy and rules of immigration at airport in the Philippines. Ano-ano ba ang hinahanap ng immigration sa mga traveler or paalis ng bansa natin? Research nyo ah, hindi lang ikaw Pilipina, kailangan din malaman ni ano, ni sponsor. Bakit talagang iasikasuhin yung affidavit of support? Yan talaga ang hinahanap sa immigration officer. Okay? Mag-research kayo through YouTube or sa website ng immigration. Basahin nyo. Hindi maubos yung oras nyo sa ano dyan, pag-research. Ano na ba? Slowly, slowly but surely. Unlike sa rushing, unsuccessful naman yung effort niyo. Gets nyo mga teng? So, i-research ang website ng immigration at ang pagkuha ng affidavit of support. Bakit kailangan to ipakita sa immigration officers na sa airport? So, yun na. Be ready sa ano ha, mga question na itapon sa inyo. <laughs> Okay? Be ready sa mga question na itanong ng immigration officer, ha? Kailangan relax. Ha? Kaya ito ang sinasabi ko, dapat paghandaan. Nung paunti-unti lang ba, para ma-refresh yung utak nyo na ang pangalan ng boyfriend ko, ang address ng boyfriend ko, ano ba ang gagawin ko sa Pakistan, bakit ako inenyahan, may pera ba to, ilang taon na to, anong kulay ng <laughs> buhok niya, anong kulay ng mata niya, kailan kayo nagkakilala, mga ganong question ba? Ano? Kasi alam ko, merong mga, ano talaga, no, mga traveler na kahit pangalan ng boyfriend nila kalimutan dahil sa excited. <laughs> Di ba? Yun ang mga tanong ng immigration, kaya paghandaan niyo. So, sa mga traveler na first time mag-travel, <laughs> first time mag-travel, mga teng, ah, focus sa question at kailangan paghandaan. Araw-araw, di lagi naman kayo nag-usap ng boyfriend niyo, paghandaan niyo yan, okay? Yan ang pinaka, ano doon sa immigration sa Pilipinas. <laughs> Lang naman yan. Okay. Affidavit of support, kailangan ipadala ni, ano, sponsor sa inyo through courier or Pakistan Post. Pero mas maganda yung courier na, ano ba, madalian. Kasi safe yung document nyo. Kasi original to. Kasi pag Pakistan Post, depende. Kasi mapipending pa yan dyan sa ano, sa ano nila main. Mas maganda na yung isi-send sa through courier. Kahit mahal, at least safe yung document niyo. Okay? Bago mag-flight, kailangan naka-registered na kayo sa e-travel. Hinahanap din ito sa immigration, kaya super strict sa immigration ngayon, ha? Ginagawa lang naman nila ang trabaho nila, ha? Huwag kayong magtaka dyan. <laughs> O di kaya mag-research kayo sa YouTube kung ano, paano gumawa ng e-travel registration andoon, okay?
Slowly but surely, ha? So, ang number three, collect all documents needed for visa application and ready to trip to Pakistan, di ba? So, ang number one, dapat na-receive mo na yung affidavit of support with notarized, authenticated, and stamped by the Philippine Embassy here in Pakistan. Pangalawa, yung invitation letter with signature ni sponsor. Yung passport nyo at least valid with six months para any valid identification. Diba? Kailangan nyo rin yan. Tapos yung picture ninyo, two by two, para yan sa visa nyo, itinerary ticket round trip. Kasi si sponsor naman na magbabayad, di siya yung mag-book, diba? Now, number four, applied na tayo. Dito, kailangan mo mag-online application. Kung hindi napadala ni, kung wala kang time or wala kang laptop, pwedeng sabihan mo yung boyfriend mo, siya na mag-apply ng visa para sa'yo. Pero yung Gmail mo, alam niya ang password. Tapos, ready ka kasi yung verification or O T P na sinasabi ko, may verification code yan na ah, ganito, ganyan, ganyan, di ba? Ano lang naman yan code kasi i-verify niya dito na ginagamit niya yung Gmail mo. Okay? Ang passport, kailangan yung photoscan, front and back with signature. Ano yan? Photoscan lang naman. Yung visa form, kailangan napilapan. Sa invitation letter, kailangan doon i-state na yung expenses ng accommodation mo is shoulder ni sponsor. Okay? Kasi para matipid ang ano natin pag-travel, di ba? Picture mo, kailangan na-scan na rin yan. At yung debit card, pwedeng si sponsor nang magbayad <laughs> para sa visa fee. So, yun na. So, yung number five is waiting for visa releasing. Ang visa processing, depende, meron ten days, meron fifteen days, pero hintayin ninyo. Kung either sa denied or granted, okay, makareceive kayo. So, for meantime, no, refresh nyo, kailan kayo. Pero, pag uh, nag-usap kayo ng boyfriend mo, kailangan mag-usap din kayo na mani, mahinahon na ganitong gawin natin. Kaysa Nag-usap tayo sa walang kwenta, ganito. Ikaw yung immigration, ikaw yung immigration officer, ako yung traveler, tapos mag-practice ka rin ng English. Kasi alam ko, mga <clears throat> Pakistani dito, merong mga mahina din sa English, may Urdu intonation talaga, no? Practice kayo na ito, pag uh, ikaw si immigration, ako si traveler, oh. To whom you are looking there, when you're going to go back, where is your, what place of this, blah, blah, blah. How you, how do you meet this guy? Kaya ganun, di ba? So, English, ayan na. Tapos, number six, ito ng steps. Day of flight, ready ang lahat ng mga document. Journey to Pakistan. Three days or four days bago mag-flight, naka-register na kayo sa e-travel. Okay? Nandun na lahat ng mga details mo, flight details, passport number, saan ka pupunta, round trip ba. Yun lang naman, common lang naman ang question, pero follow the sequence of instruction. Okay? Huwag kayong malito kasi simple-simple lang naman ang tinatanong doon sa e-travel registration. Simple ang mga tanong. Okay? Number six, day of flight, trip to Pakistan, journey to Pakistan. Okay, naghalo na ang nervyos, excited, at mga iniisip nyo, ewan ko kung anong nasa utak niyo. Okay? three or three to four days bago mag-flight, naka-register na sa e-travel. Naka-folder na ang lahat ng mga document. Original affidavit of support, original invitation letter, itinerary ticket, passport, any valid I D, ha, money. Yung pocket money nyo for emergency, mga ating. Kung hindi man kayo naka, o merong mga emergency na nangyari dito, pwede kayo lumipad or pwede kayo pumunta ng Philippine Embassy dito sa Pakistan for your safety. Be ready sa mga question ni immigration officer. Ito na ang, <laughs> yan ang araw na magkahalo ang ano mo, emotion mo, yung utak mo, di ba? Pero relax lang kasi normally nangyayari to sa mga first traveler. Di ba? Magkahalo yung nervyos At hindi maintindihan kung ano yung <laughs> excited ba or natatakot, diba? Excited na siya <laughs> at natatakot. Yun na, relax lang. Maghanap ka ng mga kausap mo, yung i-divert mo ba yung ano mo, yung emotion mo sa mga funny things. Kasi para hindi ka makaramdam ng takot at nervyos. Okay? Yung hello, hello, smile. Huwag kalimutang magdasal bago umalis ng bahay, bago mag-trip. Okay? Bigyan kayo ng <laughs> lakas loob, maging maaliwalas yung pag-alis nyo, maging maganda ang pagtrato ng immigration officer sa inyo. Okay? Yun ang gagawin nyo mga ate. So, number seven tayo. Okay, last step. Flying na. O, nasa aeroplano ka na. Okay, imagination mo na. <laughs> Magkalo na. Ano ba ang naghihintay sa akin pagdating ko sa Pakistan? Magmuni-muni ka dyan. Okay. Ano ba? Ano ba ang tsura nila? Ano ba ang magiging pagtanggap nila sa akin? Gaano ba sila ka-excited? Mga ganun ba? Lalo pumapasok sa mga utak natin. Pero, ah, don't forget to pray. Pray always. Okay? Ganito. Kasi pag lumakas na yung loob mo, wala na yan. Okay? Kailangan maganda ang pakikitungo mo sa pamilya ng lalaki. Okay. Paalala lang po, ha? Pag sinabi ng lalaki na uh, pagdating mo dito, diretso tayo ng hotel. Huwag na huwag yung gagawin yan, ha? Kung seryoso at formal yung lalaki, kailangan pagdating mo lang ng airport dito sa Pakistan, kailangan i-pick upin ka sa airport, idiretso sa bahay nila, ipakilala ka formally. Okay? Huwag kang pumayag na diretso kayo sa, eh, sa ano, hotel. Huwag na huwag mong gagawin yan. Pag ganyan ang lalaki, may tinatagong mga, ano ba, hindi natin maintindihan. <laughs> Okay, huwag mong sabihin kasi ano nila yan eh, privacy nila. So, kailangan diretso ka talaga sa pamilya ng lalaki. At huwag mong kalimutang mag-message sa akin na at last na nandito na ako at Teng A C Don't forget so hi, lo, ha? Ha? Kung ano naman yung sitwasyon mo, okay na sa akin. Hindi na ako mag-reply. Basta, alam ko itong taong to na nagtanong sa akin na pupunta dito at natanggap ng pamilya ng lalaki, wala na yan sa akin. Happy for you. Okay? So, yun lang ang sinasabi ko sa inyo, mag-iingat. Ha? Mag-iingat. In case na may emergency, kailangan meron kayong address ng Philippine Embassy natin dito sa Pakistan. Yung address, telephone number, at meron dyan, nakalagay dyan sa ano, sa website natin. Magbasa kayo. Pocket money for emergency, kailangan nasa sayo yung passport mo, yung ticket mo, yung I D mo, at yung pera. At yung mobile mo. Ba, iwan mo na <laughs> yan yung mga damit mo. In case of emergency lang ha, bitbitin na ang passport, ticket, I D, pera, at phone. Tumakbo sa Philippine Embassy dito sa Pakistan. Okay? So, maliwanag na to ang mga steps ng ano ah, pag ano nyo, pag-apply ng visa to Pakistan. So, kung meron kayong itanong sa akin, mag-message na lang sa messenger ko.